Gabi pa kasi yung pasok natin, so nakagala dito sa ano nila, sa village. Village yung tawagin. Kacok, kacok. Kacok, kacok. Ano ka lang? Ano ka lang? Ano Dale. Hola. Eh. Dale. No. Sa ba? Eh, dito kasi. Karamihan dito Muslim. So, nung nag-Saudi ako, nag nagbalik Islam ako. So, parang welcome ako sa kanila dito. Kasi karamihan dito Muslim. Tak apa papa. mama, papa, mama, no, papa, no, wala pa lang ano to, wala pa mama sama papa, uli na, yan yung hindi na sa atin, ini. na sa atin, naman. where you sleep? Mama, sama dalamnya papa okay.